Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong March seven, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March. Tres pa rin tayo dito. siyete sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, March seven, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. Ayan. zero plus three is three. zero plus seven is seven. At two plus five is seven. Ganun din po sa bandang gitna. three plus seven is ten. At seven plus seven is fourteen. At sa bandang baba din po, ten plus fourteen is twenty-four. Ayan mga idol, yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-four. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine lang natin. three plus seven plus seven is seventeen. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-four, seventeen o seventeen, twenty-four. Ayan mga idol. At ayan, two digits din po sila, twenty-four at seventeen. Kaya ganoon pa rin, isisimplify muna natin sila bago natin isumada. Ayan, unahin natin isumada ang seventeen, one plus seven is eight. At sa twenty-four, two plus four is six. Ayan, eight at six, yan po ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang eight, kukunin muna natin yung seventeen, sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede po yung thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight at twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. At dito naman po sa six, kukunin muna natin itong twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Uh, pwede rin dyan ang fifteen, sumada fifteen, one plus five is six, at thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha natin mga numero na mga pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong March seven. Ayan, meron tayong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, six, twenty-four, fifteen at thirty-three. Ayan, pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa atin naman pong sample, kinuha natin dito yung six and twenty-six.
six twenty-six, thirty-three, and seventeen, thirty-three, seventeen, at fifteen and eight. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayong March seven. Ngayon meron tayong six twenty-six, thirty-three, seventeen, at fifteen, eight. Ayan, pwede, pwede po natin matayan yung kombinasyon natin nakuha dito kung nagustuhan po natin sila. O di naman kaya dito po sa mga naka-encircle natin ng numero dyan, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan pa po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March seven, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.